Narito ang mga bagay na inaakala ng iba na mga lucky charms, subalit ito pala ay may hatid malas at matinding pagsubok sa ating buhay kapag ito ay inilagay natin sa ating katawan. Pakinggan hanggang matapos ang aking video upang marami kang matutunan. Alam mo ba ang karamihan sa atin ay kaugalian na ang magsabit sa katawan katulad ng pulseras, kwintas, hikaw at iba pa. Dahil sa mga palamuting ito ay gumagaan ang ating pakiramdam. Minsan ay ginagawa ng iba ito ay lucky charms at talisman. Subalit ang aking ibabahagi sa inyo ang aking natuklasan. Dahil alam mo bang ito ay 100% totoo at hindi ito biro. Kapag inilagay mo ito sa iyong katawan, ay siguradong may mga mangyayaring bagay na hindi mo inaasahan at hindi magandang bagay ang darating sa iyo. Ang una sa aking babanggitin, ito ay ang perlas. Alam mo bang ang pearl ay maganda itong palamuti sa ating katawan? Karamihan din ay ginagamit ito sa mga kasal. Alam mo bang ang pearl, base sa aking natuklasan, may bitbit pala itong negatibong enerhiya na ipinapasa sa ating katawan, kung kaya't napakatumal o napakabagal ng biyaya o blessing na dumarating sa atin. Base sa mga siyentipiko, ito ay maganda, subalit sa aking natuklasan sa mga eksperto, ito ay hindi magandang ilagay sa ating katawan bilang lucky charm. Ano nga ba ang hatid nito kapag naglalagay tayo ng lucky charm na perlas sa ating katawan? Alam mo bang ang perlas ay may hatid na kalungkutan sa ating buhay?
Sinasabi pa nga dito na kapag sinuot mo ito sa kasal, ay magiging sumpa ito sa inyong relasyon. Kaya kung mapapansin mo, bakit may mga taong ikinakasal at naghihiwalay? At napaka-common na rin itong balita sa atin. Kung mamamasdan mo ang ikinakasal na babae, ay ipinapasuot ito ng kwintas ng perlas, pati na rin ang mga pulseras. Ako rin ay nagtataka kung bakit nilalagay din ito sa mga gown. Ito pala ay isang napakamalas na bagay kapag nilagay natin ito sa katawan. Kaya kung mamamasdan natin, bakit yung mga taong ikinakasal ay napakabilis nilang maghiwalay kumpara sa mga taong hindi pa kasal. Yung pala ay may bitbit negatibo ang perlas na nilalagay natin sa ating katawan at hindi pa ito alam ng karamihan. Dahil ito ay aking natuklasan sa mga ekspertong nakatuklas dito. Kailangan mo nang alisin ang perlas sa iyong katawan at kung gusto mong magpakasal ay huwag na huwag kang magsusuot ng perlas na kristal dahil ito ay may hatid negatibo at sumpa sa kasal, lalong-lalo na sa samahan ng mag-asawa. At ang pangalawa sa babanggitin ko, ito rin ay isang kristal o stone. Ito ay ang tinatawag na turquoise, the green turquoise. Alam mo ba ang karamihan sa atin ay nakahiligan ng sumuot ng mga kristal at bato sa ating mga katawan at ginagawa itong palamuti katulad ng pulseras. Alam mo bang ang turquoise crystal o ang turquoise gemstone, may mga bagay tayong hindi nalalaman pa tungkol dito. Alam mo bang may mga bagay pa pala tayong hindi nalalaman tungkol sa turquoise crystal dahil ito pala ay may bitbit negatibo sa ating buhay. Hindi lamang negatibo, kundi napakalungkot na mensahe ang ibibigay nito sa atin kapag sinuot natin ito, lalong-lalo na kapag iniregalo natin ito sa ating mahal sa buhay. Alam mo ba ang mga dahilan kung bakit hindi dapat tayo maglalagay ng turquoise sa ating katawan o gagawin man natin itong porselas o kwintas? Dahil may mga pangyayaring bagay ang hindi natin inaasahan, ito ay hindi magandang balita lalong-lalo na kapag nagmamaneho tayo. Madalas, nangyayari ang mga bagay na hindi maganda. Kaya kung pakiramdam mong hindi maganda ang iyong paglalakbay, o minsan pa ay nakakatanggap ka ng balita na hindi maganda galing sa iyong pamilya dahil maaaring ang isa sa inyo ay sumusuot ng turquoise crystal o green turquoise. Kaya kung meron ka ng gemstones na ito, ay kailangan mo na itong alisin. Dahil bukod sa ito ay may bitbit negatibong balita sa atin, kapag ikaw ay may trabaho o negosyo, ito rin ay tinatawag na decay o kaya naman tinatawag din ito sa Tagalog na kawalan. Kapag meron ka ng crystal o gemstones na ito, ay talagang mauubusan ka ng pera at ang iyong pinaghirapan ay unti-unting mawawala.
Ang pangatlo sa aking babanggitin na dapat wala sa inyong katawan at hindi ito dapat suotin o gawing palamuti, ito ay ang Malachite Stone. Alam mo bang base ito sa aking naging karanasan, ibabahagi ko sa inyo ang pangyayari sa aking buhay. Mula nung naghahanap ako ng magagandang gemstone o crystals, at talaga namang inalam ko ang bisa at kapangyarihan nito. Dahil alam mo bang, bago ako bibili ng stone o kristal, ay inaalam ko muna kung ano nga ba ang bisa at pwedeng gawin dito at ang mga bagay na hindi dapat pwedeng gawin. Subalit aking natuklasan sa isang nagtitinda ng mga gemstone o crystals, sinabi niya sa akin na hindi niya raw mairerekomenda na ibenta ang malachite stone bilang lucky charms. Alam mo ba kung bakit? Dahil kapag inilagay mo pala ito sa iyong palad o sa iyong skin, ay mangangati ang iyong mga palad. O kung kahit saan parte man ng katawan mo ito ilalagay bilang palamuti katulad ng kamay o sa paa o kaya naman sa leeg katulad ng necklace. Kapag meron ka palang malachite stone, ay ito ay hindi maganda sa ating kalusugan dahil ito ay prone sa asthma o minsan pa ay nakaka-trigger din ito ng stress o depression. Dahil alam mo bang ang malachite stone ay hindi pala ito ginagawang palamuti sa katawan. Maaari ka nitong maglagay sa inyong bahay subalit dapat nakalagay lamang ito sa loob ng garapon dahil kapag nalanghap mo ang malachite stone ay maaaring magdulot ito ng karamdaman o sakit sa iyong katawan. Dahil sa sensitibong batong ito ay dapat natin itong ihiwalay sa mga batong ating nilalagay sa ating bahay o huwag natin itong gagawing palamuti sa ating katawan. Ang sunod naman at ang pang-apat na dapat niyong hindi suotin sa inyong katawan, ito ay ang ruby. Alam mo bang ang ruby ay pinaniniwalaan din na nagpapaboost ito ng confidence o kaya naman ito ang tinatawag na the fame or the stone of fame. Kapag isinuot mo raw ito ay magiging sikat o tanyag ka. Ay karamihan din ay ginagamit ito ng iilang mga artista para mas lalo pa silang maging tanyag at maging sikat. Subalit sa aking napag-alaman at natuklasan sa ruby stone, ito pala ay may hatid negatibo sa ating buhay dahil meron itong uri ng sangkap sa bato na hindi dapat natin malanghap. At kapag nalanghap natin ito, katulad din ito ng isang malachite stone, subalit ang pinagkaiba ng malachite stone ay hindi ito pwedeng ilagay sa mga palad o sa kutis dahil nangangati ang ating katawan. At ang ruby stone ay ang pagkakaiba nito. At ang ruby, hindi dapat natin ito inilalagay sa ating katawan. Dahil alam mo bang base sa aking natuklasan, may mga taong sumuot ng ruby stone at sunod-sunod ang mga balitang hindi maganda ang nangyari sa kanila. Minsan pa ay ang mga samahan dahil ganito lamang ang kanilang naging karanasan. Ang kanilang buhay relasyon ay naging malungkot At kapag naglalakbay naman sila, minsan ay nakakaranas sila ng hindi maganda sa biyahe. Kaya kung ayaw mong mangyari ito sa'yo, ay kailangan mo nang alisin ang ruby stone, ang kristal na ito, upang makaiwas ka sa mga negatibong mangyayari. At ayan lamang ang apat na stone na aking natuklasan na dapat hindi natin ginagamit sa ating katawan. Ikaw ba ay merong isa sa mga stone na aking nabanggit? Dahil ang mga stone na ito ay kailangan mo nang itapon o kaya naman ilagay sa ilalim ng lupa.